Magandang araw mga kabiyahe. Tayo ngayon ay pupunta sa baka ng ating kumparing Pilo. Kasi tumawag siya kanina ay gusto niyang ipabisita yung kanyang baka na ating binili nung mga tatlong buwan na nakakaraan. Kasi yung isa daw ay medyo hindi na ganda ang katawan. Eh, gusto niyang patingnan kung anong magandang gawin. So bilang kaibigan, eh, ating pupunta at ating titingnan ang baka kung anong kalagayan. Baka kailangan lang eh, purga o vitamina, kaya dapat nating makita muna ang baka bago natin suggest na purgahin o turukan ng vitamina ang baka. So mga kabiyahe, samahan ninyo ako na tingnan at puntahan ang baka ng aking kaibigan. So ayan mga kabiyahe, tayo ay magdadrive ngayon punta sa bahay ng aking kumparing Pilo. Baka wala na si paring Pilo ngayon doon kasi may trabaho. Pero alam ko naman yung lugar na kanyang pinagsusugahan ng baka. Subdivision ho yun, kaya wala siyang ibang pinagtatalian kundi yung subdivision na yon. So yun nga palang ating kaibigan sa abroad, si paring Abner. Nakita niya ang aking vlog, ay siya nagpapa-shout out. So shout out sa iyo paring Abner, Abner Makalilong. Naroon pala siya ngayon sa Dubai. At sa lahat po ng O F W natin na pupursige magtrabaho sa ibang bansa para sa kapakanan ng ating ng kanilang mga pamilya. Shout out po sa inyo lahat. Alam kong maraming O F W ang nanonood dito sa aking channel. Hindi lang po sila minsan nagko-comment. Marami pong O F W kasi nakikita po doon sa aking statistics pag aking nire-review, marami pong nasa ibang bansa ang nanonood. Kaya sa lahat pong O F W, sa ibang bansa kayo naroon, shout out po sa inyong lahat. Kayo ang tunay na bayani ng ating bayan. So yan, malapit na tayo mga kabiyahe sa subdivision na pinagsusugahan ng baka.
Dinaanan po natin si kumpare pero wala po at may trabaho siya. Contractor po siya sa isang pinapagawang bahay. Siya po ang foreman. Kaya pamaya, tatawagan ko na lang siya kung ano ang magiging advice ko kung ano dapat gawin sa kanyang alagang baka. So mga kabiyahe, tingnan po natin ang baka ng aking kumpare. So yan mga kabiyahe, narito na tayo sa area na pinag-aalagaan ng dalawang baka na ating binili. Ano, napakagaling ng damo riyan. Dito ho tinatali ang dalawang baka tuwing umaga hanggang hapon ho sila. Paggabi, dinadala na ho sa kanilang kwadra. Tingnan ho natin ang baka. So ito ho, ang baka. Diba, kasi umaga pa, hindi sila kasi nung pang kakain kasi mahamog pa. Ito ho. Three months na ho itong nabili. Ang bili ho natin dito ay fifty-five. Medyo mahina pa ho ang asiso. Kailangan siguro ay mapurga muna ito para tumalab ang kanyang kinakain. Ay, sa galing ho ng kainin, ay, ay tagaraw ho ngayon, pero maberte pa ho ang pagkain dito. Yan ho, ang baka. Kaya ho maputik yan, paggabi ho nilalagay yan sa kanilang kwadra. Kaya ho gaya ng kanilang katawan. Hindi ho masyadong pinagpapapaliguan kasi mainit sa araw, ay baka masipon. Kaya gayan ho ang kanilang hitsura. Yan ho. Ito ho ang isa, dalawa ho ito. Ang isa ho ay naro sa kabilang iyon. Nasa kabilang talian. Yan ho. Tingnan natin ang huli kung magaling kaya. Yan ho, medyo manipis pa rin ang huli. Yan. May tinaba na naman ang kaunti. Tingnan natin ang isa. Yan ho ang isa. Medyo malaki ang isang ere. Ang kapital ho din ay fifty-nine. Three months ago. Lapitan natin. Yan ho.
fifty-nine K ang kapital dito. Medyo mataba na itong isang ito ah. Lumbuwan lang ay may iginanda na agad. Palibhasa bakang kwadra ay medyo maputik din ho ang katawan. Op, op, maluluwag pa yata. Yaka lang. Bibidyo lang ay nagagalit ka na. <laughs> Yan o. Medyo may iginanda na itong isang ito. fifty-nine K, three months ago. Baka ito ngayon ay kuwan, malapit na sa pitumpo. Malaki na eh. Yung isa hindi masyadong nag-asiso pa ang katawan. Siguro kulang sa purga yaon. Ay, sa galing naman ng pagkain. Ay, kita galing yung damo. Tagaraw na tagaraw ay berdeng berde. Kaya isang ari parang tamlayang kumain, kaya ganun ang katawan. Sa galing ng pagkain, tama din kumain. Siguro kulang talaga ito sa purga. Kundi sabihan si paring Pilo na purgahin ito. Medyo mahina ang season ng sa ito. Yan. Kaya pag-aalaga ng baka kailangan i-alam din ang mga diskarte. Mahinang kumain siguro kailangan ipurga. Yan, maluluwag din yata ito. Pag napurga, hindi pa rin nakain. Siguro kailangan ay vitamins para sumigla sila. So ayan mga kabiyahe, ang update ng dalawang baka na ating binili three months ago. After three months, i-update ko ulit kayo kung ano magiging resulta rito pag tayo napainom ng vitamins at saka napurga. Sige mga kabiyahe, at i-update ko kayo kung ano mangyayari sa dalawang bakang ito. So ayan mga kabiyahe, pauwi na ho tayo. Atin hong nakita na yung isang baka ni kumpare ay medyo mahina. Sa tingin ko ho ay kailangan purgahin yon para kung may bulati siya sa katawan ay maalis at ng ang mga sustansya na kinain ay maging ma-absorb ng ayos ang katawan ng baka. Yung isang puti, okay naman ang katawan, mabilis ang asiso ng isa. Kaya pamaya tatawagan ko si pare para suggest sa kanya na bumili ng pampurga. Ayan ho lang ang ating sistema. Tinutulungan ho natin ang ating kaibigan, pare, kasi hindi pa ho yan masyadong sanay sa pag-aalaga ng baka.
Tanong-tanong ho lang yan sa akin kaya ay nakabili ng baka. So ganyan lang kung ating ginagawa sa mga tao na nahingi ng tulong, tinutulungan natin. At balang araw kung tayo mangailangan ng tulong ay may sigurado may tutulong din sa atin. So hanggang dito na lang mga kabiyahe at maraming salamat sa inyong laging panonood sa aking mga vlog. Hindi na po tayo nakakapag-vlog sa Garcia kasi busy tayo. Marami tayong alagang baka ngayon din eh. Ay araw-araw ho tayo nangungumpay. Mahirap po ngayon ang kumpayin kaya halos hanggang tanghali tayo nangungumpay. Hindi na ho tayo makapag vlog sa Garcia. Kaya sa mga susunod ng buwan, baka ho madidispose na ito, madadala na sa Bisaya itong mga baka, ay makakapag-vlog ho na ulit tayo dyan. Shoutout ho nga pala sa mga kaibigan natin dyan sa Padre Garcia, lahat hong magbabaka diyan. Uh, next month ho, magbablog ulit tayo. So hanggang dito na lang mga kabiyahe at maraming salamat sa inyong panonood. Thank you so much.